Eh, may mga, may mga, ano pa lang ako, mga, siguro mga twenty-one subscriber pa lang ako.
Okay.
Oo.
Pero kahit paano, huwag ka mag, ano, sabi nga eh, huwag ka mawala pag-asa. Darating din ang ano sa'yo, lalo na pagpapalain ka ng Panginoon.
Eh, nakita ko po kasi, kayo, eh, tawag dun,
Sabi ko, lagi kang pagpalain ng Panginoon, laging gabayan ka.
akala ko kasi bit-bit nyo, akala ko kasi bit-bit nyo, akala ko hindi nyo tinitinda.
Ah, kaya kanina kasi nakakaano naman ko. Pero kaya nga sabi pag sumasakay ko, gumaganon ako. Ganon, ganon.
Eh, yun nga po, eh, siyempre,
Kaya thank you, Lord. Thank you. Kahit paano malaking bagay na pong nabawasan yung tinda ko. <laughs> Thank you. May dagdag ka na dyan.
ito po, two hundred.
Ay, thank you. God bless so much. So much, so much.
Sana ay, ano, bumalik po.
Kayo rin po at pagpalain din kayo sa vlog nyo. Lagi po kayong gabayan ng Panginoon sa bawat araw. Yan po. Bili na po kayo ng pugo.
Ano,
Ito. <laughs> Bumili po si Sir para kayo pagpalain po lagi siya ng Panginoon. Lagi kayo mag-vlog.
ah, bali, yan guys, ano, bumili po ako sa kanya kasi naawa po ako.
Ah, lagi kayong pag-anuhin ng vloggers nyo.
Eh, sa totoo sa inyo, mga, yung ibang ano kasi, di ba, eh, hindi ko naman sinisiraan.
Magabayan pa ng araw-araw.